Mega love shout out sa ating lahat, mga kaibigan. Narito muli, nagbabalik ang inyong abang lingkod, JOE LABZ TV. Ayan. At patuloy po tayong magbabahagi ngayon ng salita ng Diyos. Ang aking ibabahagi sa inyo, mga kaibigan, ay maiksing pagtalakay lamang sa Biblia sa New Testament tungkol sa Philippians 4:19. Ganito po ang sinabi ng Philippians 4:19. "But my God shall supply all your need according to His riches in glory." Yan, mga loves. At sa Tagalog, at pupunan ng aking Diyos ang bawat kailangan ninyo ayon sa kanyang mga kayamanan sa kaluwalhatian kay Kristo Jesus. Mga kaibigan, ang sabi po doon ay pupunan ng Diyos ang ating mga pangangailangan. "But my God shall supply all your need." Ang sinabi po doon ay need, mga loves. Ito po ang linawin natin. Iba po yung need at iba rin po ang ibig sabihin ng want. Pero nangangailangan din, di po ba? Yung need po na salita, it means a something to be, survive. Kailangan mo, halimbawa, kailangan ko ng pera dahil meron akong paggagamitan na mahalaga. So, I need like that. Pero yung isa namang term, want, kailangan mo rin. Pero ang want is pansarili mo lang na kailangan. So, ang tinutukoy po ng Bible, mga kaibigan, ay need. Yun po ang dapat nating unawain. Need is kailangan natin, pangkalahatan, hindi pansarili. At iyan po ang nais ng Diyos. Ang sabi ng Diyos, kung ano man ang mga kakulangan natin o mga kailangan pa natin, kung tayo ay patuloy na nagtatapat sa Diyos, idadagdag ng Diyos at pupunan ng Diyos yung ating mga kakulangan. Siya po ang bahala. Kaya mga kaibigan, patuloy po tayong tatawag sa Panginoon at magpapasalamat sa Diyos dahil ang sabi niya ay pupunan niya yung ating mga pagkukulang. Ayan. Iba po talaga yung need at wants, ha? Want, iba. Kaya kung ano pong tinukoy ng Bible, doon po tayo sa pangangailangan. Manalangin tayo sa Diyos at siya po ang bahala sa atin. Tutulong. God answers our prayer. Yan lamang po, mga loves. Maraming salamat po. God bless.